Kamusta kayong lahat? Welcome sa Heartbeat Doc Channel. Nako, na-miss ko kayong lahat. Kung napansin nyo, hindi ako masyado nakakagawa ng video lately at maraming nagsasabi sa akin na bakit nga ba hindi ako nakakagawa. But now, meron tayong panahon para pag-usapan na naman, and I'm truly excited kasi gusto ko again na mag-share sa inyo ng resulta ng isang study tungkol sa mga cruciferous vegetable at ano ba ang pwedeng idulot nito, lalo na kung epekto nito ay sa cancer sa malaking bituka o yung colonic cancer. So kung gusto nyo malaman kung ano ito, tara, samahan nyo ako sa video na ito. May nagawa na akong videos tungkol sa cruciferous vegetable, pero particularly yon ay tungkol sa epekto nito sa ating thyroid gland, na sila ay may mga chemicals na tinatawag na goitrogen at ito ay medyo pinapaiwasan o pinapalimitahan sa mga tao or pasyente na may hypothyroidism o kanilang thyroid gland ay mahina or hindi masyadong gumagawa ng mga thyroid hormones. Kung may panahon kayo, panoorin niyo yung video na ginawa ko tungkol sa hypothyroidism at hyperthyroidism at epekto ng pagkain ng cruciferous vegetable sa kanila. Pero sa video na ito, ipe-present ko ang isang study na ginawa nitong 2025. Yung research, by the way, is open access at pwede natin itong makita sa internet. Again, na-publish ito sa Biomed Central. Ilagay nyo lang yung cruciferous vegetable and colonic cancer. Makikita nyo na yung resulta ng research na babanggitin ko sa video na ito. Hindi naman ito talaga bagong study, pero tinignan nila lahat ng mga studies tungkol sa mga cruciferous vegetable. Ano ba yung mga vegetables na to? Sa atin, ang pinakamadalas ay ang cabbage or repolyo, pechay, malunggay, spinach, yung watercress or kangkong. Kasama rin sa cruciferous vegetable, yung mga hindi masyadong leafy tulad ng broccoli, Brussels sprouts, cauliflower. Sa study na to, tinignan nila ang 17 or 17 studies at pinagsama-sama nila ang resulta. Sa resulta doon, nakita nila na yung mga tao or individuals na madalas kumain ng mga cruciferous vegetable, 1/2 to 1 cup ng mga leafy cruciferous vegetables, o kaya naman 3 to 6 na piraso ng Brussels sprouts, yung mga broccoli or cauliflower, nakita nila doon na ang mga tao na madalas kumain nito everyday ng ganitong amount ay mas mababa ng 20% ang pagkakaroon ng colonic cancer or malignancy. And this is quite important. At ina-attribute nila to hindi lang doon sa fiber contents ng mga cruciferous vegetable. May chemical kasi ang cruciferous vegetable na pag na-metabolize na ito ng ating katawan, yun ay tinatawag na isothiocyanates, ay pwede itong makapagpababa or lumaban, particularly sa colonic malignancy. And this is important kasi siguro marami na tayong nababalitaan na marami nagkakaroon ng colonic malignancy. In fact, ang pagkakaroon ng cancer sa malaking bituka ay pangatlo sa cancer sa buong mundo. Of course, una yung sa lungs, saka sa breast, Pero ito ay pangalawa naman din sa cause ng mortality. So kung kayo ay may kapamilya at may family history ng colonic malignancy, mainam na kumain ng mga cruciferous vegetable. Hindi naman siya talaga ganun kadami. Now, of course, ang concern, pag ba nasobrahan sa mga cruciferous vegetable, ano naman ang pwede maging adverse effect or side effect nito sa ating katawan? Napag-usapan na natin tungkol dun sa thyroid gland. Dun sa goitrogen naman nitong mga cruciferous vegetable, ito ay importante lamang pag marami na tayong kinakain nito, yung kilo-kilo na in a day, o kaya naman ay kinakain ito ng hilaw. Kasi yung goitrogens niya ay nababawasan pag ito naman ay niluluto. So dun sa mga natatakot or may pangamba dahil sila ay may hypothyroidism, pwede naman pa rin ang 1/2 to 1 cup ng mga vegetables na ito, and especially kung ito ay inyong lulutuin, hindi na ito makakaapekto sa inyong thyroid gland. But of course, it is best pa rin na mag-consult sa inyong doctor tungkol sa mga pagkain na to. Ang mga iba pang possible side effects dahil ito ay mataas din sa fibers ay yung nagkakaroon ng bloatedness or gaseousness or flatulence, yung paraging kinakabagan. Pero again, pag sa normal na amount naman ito ay hindi naman ito masyadong problema. And lastly, doon sa mga umiinom especially ng warfarin, popular ito na Coumadin kasi mataas din sila sa vitamin K. Ang warfarin ay nagpampalabnaw ng dugo na pangkaraniwang binibigay sa mga pasyente na meron silang valve problem, specifically sa Philippines, yung rheumatic heart disease, rheumatic valve problem, sila ay binibigyan ng warfarin para hindi sila magka-stroke, o yung mga naoperahan na at napalitan ng valve, yung mechanical valve or metallic valve, sila ay binibigyan ng warfarin. Binibigay din ito doon sa mga may atrial fibrillation. By the way, ang September ay ang Atrial Fibrillation Awareness Month sa buong mundo. So kung may panahon kayo ulit, dahil September ngayon, please watch my videos na ginawa ko na tungkol sa atrial fibrillation. Ito ay isa sa mga pinakamadalas na irregular heartbeat na aming nakikita. So, in summary, ang cruciferous vegetable na pagkain nito regularly ay nakakababa ng pagkakaroon ng colonic malignancy o ng cancer sa malaking bituka at maganda ito sa ating kalusugan. Pagdating naman sa posibleng side effect nito, bihira naman yon kung ito ay kakainin natin sa tamang amount lang ng moderation. Sana may muli kayong natutunan sa video na ito and please watch out for my next videos kasi excited ako na makasama kayong muli. At kung hindi naman din makakaabala sa inyo, please subscribe to this channel. By the way, maraming maraming salamat sa mga comments ninyo. Tinatry ko yan or sinusubukan ko yung basahin at sagutin. Yun nga lang, syempre, pag consultations, medyo limited na yung magiging answer ko. Pero doon sa mga general advice, sasagutin ko yan lahat. Again, I am excited to see you next time.